Mga kabrigada, ang seguridad ng bansa nananatiling stable sa kabila ng mga isyu ngayon sa katiwalian, ayon yan sa A F P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, nanindigan ng Armed Forces of the Philippines sa stable o nananatiling matatag ang bansa sa aspetong panseguridad. Sa pulong balitaan dito sa Camp Aguinaldo, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na solid ang kanilang hanay at nananatiling tapat sa konstitusyon. Hindi umano sila magpapadala sa ingay ng politika. Kasunod nito, sinabi ni Padilla na hindi naman kailangan ng loyalty check sa kanilang hanay. Matatandaan kahapon, sinabi ni Vice President Sara Duterte na unstable ang gobyerno sa ngayon sa gitna ng mga isyu ng katiwalian, bagay naman na kinontra ng Malacanang. Mula rito sa Camp Aguinaldo, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S three Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!